Bagamat nung una ay walang direktang pag-amin ang dalawa patungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, hindi maipagkakaila ang espesyal na samahang nabuo nila Kris Aquino at Mark Leviste. At noong June twenty twenty-three, matapos ang ilang buwang espekulasyon, kinumpirma ni Mark sa isang radio interview ang relasyon nila ni Kris. Pero ang inaakalang forever ng dalawa ay agad na natuldukan. Ngunit kamakailan ay usap-usapan ang tila pagbabalikan nila Mark at Kris. Sila na ba ulit? The Philippines Showbiz List presents, Nagkabalikan na ba sina Kris Aquino at Mark Leviste? The Breakup. Sa Instagram post ni Kris noong July ten, twenty twenty-three, inamin niya na totoong naging magkasintahan sila ni Mark, pero nagpasya siyang makipag-break dito. Tinukoy niya ang long-distance relationship at ang kanyang kalusugan ang mga dahilan kung bakit tila hindi magtatagumpay ang kanilang relasyon. Ayon kay Kris, hindi lamang niya boyfriend si Mark, kundi ito na rin ang kanyang naging best friend at confidant na talagang maaasahan. At hinding-hindi raw niya makakalimutan ang pagmamahal at pag-aalagang ginawa nito sa kanya pati na sa dalawang anak niyang sina Bimby at Josh. Sa sandaling panahon ng kanilang pagmamahalan ay lubos daw siyang napasaya ni Mark at marami siyang natutunan rito. Bagamat hindi nagkaroon ng happily ever after ang kanilang love story, sa huli ay nagpasalamat si Kris kay Mark sa pagbibigay nito sa kanya ng pagkakataon na maranasan muli ang magic of once upon a time. Sa kumpirmasyong ito ni Kris, kapansin-pansing apektado sa pangyayaring ito si Mark kung saan ay agad siyang naglabas ng kanyang saloobin. Sa kanyang Instagram story noong July eleven, twenty twenty-three, ibinahagi niya isang Bible verse. Bahagi sa mababasa rito ang mensaheng "Love is patient, love is kind, love never fails." Ilang araw ang lumipas ay nagpost naman si Mark ng larawan nila ni Kris na nilakipan niya ng caption na "For love, friendship, and posterity." Kris on why she ended relationship with Mark. Isang linggo matapos na kumpirmahin ni Kris ang hiwalayan nila ni Mark, naglabas siya ng pahayag patungkol dito. Sa Instagram post niya noong July seventeen, twenty twenty-three, ipinaliwanag niya kung bakit humantong siya sa desisyong tapusin na ang kanilang relasyon. Kalakip ng mensahe ang selfie kasama ang dalawang anak na sina Joshua at Bimby. May dalawa ring notes na kasunod ito. Ayon kay Kris, hindi siya nagsisinungaling nang sabihin niyang mahirap ang nasa long-distance relationship. Ngunit nakita daw niya na marami pang pangarap si Mark na kailangang tuparin at maraming obligasyon sa mga taong nagbigay rito ng boto.
Dagdag pa ni Kris, mahirap na dagdagan pa niya ng stress ang kanyang buhay ngayong may karamdaman siya at pinipilit magpagaling. Hindi na rin siya nagpaligoy-ligoy at sinabing tao lang siya at hindi niya kayang tingnan ang mga post ni Mark na nag-e-enjoy habang siya ay nagdurusa. Sa ikalawang note, sinabi ni Kris na wala siyang sasabihing masama ukol kay Mark, pero nararamdaman daw niyang hindi pa ito handa sa responsibilidad sa pakikipagrelasyon sa isang babaeng tulad niya na pinahiram na oras lamang ng Diyos. Hindi raw sila magkaaway, hindi lamang daw sila meant for each other. Nag-iwan naman rito si Mark ng maiksing komento na "Love, love, love you all" na nilikipan ng three yellow heart emojis. Kris explained Trinity ring she gave to Mark. Bagamat tapos na ang kung anumang namagitang espesyal na relasyon nina Kris at Mark, nariyan pa din ang kanilang mga taga-subaybay na umaasa sa kanilang pagbabalikan. Katunayan, hindi nakatakas sa mata ng netizens ang suot-suot na singsing ni Mark sa isang selfie post niya sa Instagram noong July twenty-eight, twenty twenty-three. Kuha yun na makabalik ito sa Pilipinas matapos ang ilang linggong pagbabakasyon niya sa Amerika kasama si Kris. Sa nasabing larawan, makikitang naka-finger heart si Mark kaya mas nakatawag ng pansin ang suot niyang singsing. Natukoy ito na eighteen K white gold Cartier Trinity Ring. Ang naturang larawan ay nirepost ng official fan page ni Kris, kalakip ang caption ng pagtatanong kung binigay nga ba ang singsing. Agad nakarating kay Kris ang balita at walang kaabog-abog na nireplyan niya ang post sa Facebook page ng kanyang fan group. Dito niya inamin na totoong binigyan niya ng Trinity Ring si Mark bilang simbolo ng kanilang pagmamahalan at pagkakaibigan. Kung ano man daw ang kahihinatnan ng ugnayan nila ni Mark ay hindi pa raw niya masasabi sa ngayon. Binanggit din ni Kris na dahil sa kasalukuyan niyang kalagayan, kaya't natuto siyang maging totoo sa bawat sitwasyon. Kris ended communication lines with Mark. Nagtapos man ang kanilang relasyon, nariyan naman ang patuloy na komunikasyon nina Kris at Mark. Ngunit sa Instagram stories ni Kris noong September one, twenty twenty-three, diretsahang sinabihan niya si Mark na itigil na nito ang pagpapadala ng mensahe sa kanya. Dito ay binahagi niya tatlong screenshots ng mensahe niya kay Mark. Sa unang mensahe, may inilagay siya ditong caption na "My Truth." Sinabihan niya si Mark kung hindi ba ito napapagod dahil dalawang linggo na niyang hindi sinagot ang mga mensahe nito. Nawala na raw ng gana si Kris na magtanong kung ano ang mga kaganapan sa buhay ni Mark. Gayon din ang ibalita rito ang mga kaganapan sa kanyang buhay. Sa ikalawang screenshot, sinabi ni Kris na walang nakapag-impluwensya sa kanya sa mga nais niyang mangyari sa kanilang dalawa. Bumalik na rin daw ang gana niya sa pagbabasa ng mga libro. Idagdag pa raw ang pagtitiis niya sa sakit ng kanyang katawan.
Sabi naman ni Kris sa ikatlong screenshot, nais niyang maging polite dahil mahirap talaga ang sitwasyon nilang milya-milya ang layo. Nagpasalamat din siya kay Mark sa pangungumusta nito sa kanya, pero mas gugustuhin daw niyang wag na nitong gawin. Nilagyan pa niya ito ng caption na "The End." Hindi na-edit ni Kris ang kanyang screenshot dahil makikita rito ang sagot ni Mark ngunit putol ito. Bahagi ng mensahe ng Vice Gobernador, I don't know exactly how to respond to your message, but in my heart and in my head, I... Kasabay nito ay pag-unfollow ni Kris sa Instagram kay Mark. Samantala naka-follow pa din si Mark at sa karamihan ng fan accounts ni Kris. Kris called out Mark for posting selfie with Philip and Robin. Sa health update ni Kris sa Instagram noong October two, twenty twenty-three, sinabi niya na hinikayat siya ng kanyang mga kapatid na linawin ang kanyang relationship status. Dito ay pinagdiinan niya na wala talaga siyang karelasyon. Paglilinaw ni Kris, I am not in a relationship. We no longer communicate and my sons and I feel more peaceful. No details because I value my privacy and respect his, and I chose to only give the facts that should be addressed. Again, thank you for your compassion to keep me and my family in your thoughts and prayers. Tinugunan naman ito ni Mark na komentong thank you na kaagad ding sinagot ni Kris. Pero hindi nakapagpigil si Kris na talakan ang ex-boyfriend dahil parang napuno na raw siya rito. Kahit makailang beses na siyang nakiusap ng privacy, ay patuloy pa rin daw itong nangungulit para lamang mapansin. Inungkat din ni Kris ang selfie ni Mark kasama sina Philip Salvador at Senator Robin Padilla noong katapusan ng Agosto. Ayon kay Kris, hindi maganda ng isang taong malapit sa kanila ni Josh ay magpo-post ng unwanted pictures na ikinasama ng kanyang kalooban. Pinigilan pa raw niya ang sarili dahil cleansed version na ang paglabas niya ng sama ng loob kay Mark sa kabila ng inis niya rito. Dagdag pa ni Kris, mukhang naaapakan na ang kanyang pagkatao. Koreksyon pa niya na ang naapakan ang dignidad naming mga magnanay. Pero binura din niya ang mga komentong ito. Mark professed love for Kris. Dahil sa tila on and off relationship nina Kris at Mark, marami ang naguguluhan at nagtatanong kung ano ba talaga ang real score sa pagitan ng dalawa. Pero walang duda na naroon pa din ang nararamdamang pagmamahal ni Mark kay Kris. Katunayan, kamakailan lang sa interview kay Mark ng entertainment columnist na si Aster Amoyo, naroon ang pahiwatig nitong sila pa rin ni Kris. Kabaligtaran ito sa naging pahayag ni Kris na wala siyang karelasyon ngayon at hindi na raw sila nag-uusap ni Mark. Wala mang pagbanggit ng pangalan, hindi kaila na si Kris ang kanilang pinag-uusapan. Nang matanong si Mark kung kumusta na ang lagay ng puso niya ngayon, natatawang sumagot ito ng "The last time I checked, I left my heart in America."
Anya, hindi na raw kailangang sabihin kung saan sa U S niya naiwan ang kanyang puso dahil alam na raw ito ng publiko. Sabi pa ni Mark, sa kanyang pagkakaalala, ibinigay at ipinaubaya niya ang kanyang puso sa taong mahal niya. Sa tanong kung umabot ba siya sa puntong nag-propose na sa taong pinakamamahal niya, umiwas na si Mark na sagutin ito at sinabing sasabihin niya ito off-air. Ngunit ipinagdiinan niya na handa na siya magpakasal uli sa taong mahal niya dahil annulled na raw ang kasal niya sa dating asawa. Nang matanong kung gaano niya kamahal ang taong tinutukoy niya, bakas ang saya sa mukha nito at nakiusap na kung pwedeng sa kanya na lamang yon. Pero ayon kay Mark, sa tingin niya ay hindi naman daw niya maitatanggi ang nararamdaman. Ayon kay Mark, hanggang ngayon ay mahal na mahal pa rin niya si Kris at hindi nagbabago ang pagtingin niya rito sa kabila ng mga naging pahayag nito laban sa kanya. Sa kabila ng nangyari sa kanila, ay makikitang suot pa din mapahanggang ngayon ni Mark ang ibinigay sa kanya ni Kris na Trinity Ring. Anya, through thick or thin ay palagi niyang suot ang singsing to symbolize, to show my love, my value for friendship, and my fidelity. Kris reconciles with Mark. Bagamat nauna nang inihayag ni Kris na siya ay single at walang commitment kanino man, usap-usapan ngayon ang tila pagbabalikan muli nila ni Mark. Nito lamang October eighteen, twenty twenty-three, masayang ibinalita ni Kris na si Mark ang naging daan upang magkita sila ng tinuturing niyang panganay na si Kim Chiu. Base ito sa kanyang Instagram post kung saan makikita ang pagbisita ni Kim sa bahay na tinutuluyan ni Kris sa U S. Sa caption, isiningit ni Kris ang pagkakaayos nila ni Mark. Nagkabati na raw sila matapos ang isyong namagitan sa kanila sa tulong mismo ni Bimby. Anya, with God's help, sana tuloy-tuloy na yung harmonious and supportive relationship namin. Thank you, Bim, for helping us realize all the things we needed to repair in order to strengthen our commitment.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!